Para humaba siya.
Oo. Eto, ang gagawin natin, puputulin ko siya hanggang saan kaya ko.
Opo.
Ha, sisirain ko na ito, ha. O, i-relax mo lang, sir, ha. Kung tutusin, manipis na itong kuko mo. Ang nipis kaya.
Manipis po talaga. Ano.
Pero yung sa kabila makapal, sir.
Hmm. Anong edad pa lang?
Magsabi ka, sir, pag masakit, ha. Balong, anak. Medyo sara mo yung pinto, anak. Opo, sara mo na nga. Bantay mo muna si Batik doon para tumigil. Tumigil siyang kumuha. Si Batik. Ay, umidikas. Wag mo nga ano yun, ha. Patigilin mo lang, ha.
Eh, nung napansin ko yan, siguro, yun, lagi akong naglalagay ng ano, yung colorless.
Balikan ko. Hmm. Hmm. Kasi ikaw din mismo makaka-obserba nun eh.
Sabi ko, bakit kaya nagaganito? Wala lang, hindi ko napansin. Basta lagay lang ako ng lagay.
Hinayaan mo na.
Pagka natatanggal na, naluluma, tatanggal eh, lalagyan ko lang ng panibago.
Kasi sa akin talaga, oh ma'am, sira na yung kuko mo, sir, sira na yung kuko mo. Ano ba dapat, ano ba gusto mong gawin natin?
Hmm.
Kasi kung ako, sisirain ko ng tuluyan.
Hmm.
Eh, hindi mo naman maano lahat.
Hmm.
Hindi, lalagyan ko yun ng cutex, huwag mo munang sirain. Na gano'n. Sakit po ba? Ino-overcut ko, sir, kung mapapansin mo, ha.
Hmm.
Grabe, ang lalim na din pala ng ano mo.
Sabi nga, pag sa akin ng iba eh, Patanggal na daw yung gano'n, sabi ko hindi. Yung parang balik tubo. Nung nakita ko sa ano kung paano ginagawa eh.
Sakit, sir.
Hindi po.
Kapal ah.
Kapal. Ramdam ko.
<laughs> Sir.
Sige ba, okay lang.
Parang ang dami-dami pa talaga niya kasi. Maray ka lang, sir, pag nasasaktan ka.
Hindi po. Wala pa akong nararamdaman yan, ma'am. Wala naman kamay niyo eh.
Opo. Ayan. Paramdam ka doon.
Kaya ano,
Hayaan mo na, sir. Huwag mong bubuhatin. Nanginginig na siya. Hayaan mo lang bumigat. Ganyan naman ako dati nung naglilinis. Nakatungtong talaga sa ano ko. Meron pa yan ah. Tanggalin ko lang muna to.
ganun pala yun. Parang hindi siya umano.
Kasi po, ako may nilinisan na. Sakit, sir?
Hindi po.
<clears throat> May nilinisan na ako. Nagkaroon siya ng ganito. Sa gilid naman ng kuko niya.
Mm.
Hanggang sa nilamon siya dito. Ang advice ko sa kanya, huwag ka munang magpa-cutics hanggat nandyan yan. Hintayin mong mabuo siya ulit. Palinis mo lang sa akin. Pwede namang hindi lagyan ng cutics yan. Yung iba lalagyan natin.
Mm.
Yun, sir. Nakailang palinis. Awa ng Diyos, bumaling naman yung kuko niya. Eh di ngayon, di okay na. Nagka-cutics na ulit siya. Ano lang sa umpisa? Masagwang tignan kasi.
Inaano niya eh, kinukupkop niya yung magbabakbak na yun.
Kung tutusin ito, sir, oh. Kasi maano na din, oh. Parang nagsisimula na din siya.
Yung gilid ko.
Opo. Sakit po, sir.
Ano.
Hmm.
Yan, dry skin pa yan. Nanginginig talaga siya. Pasmado ka ba, sir?
Hindi naman. Hindi. Ano lang po, madali lang mag-ano yung ano ko.
Ito kukontrolin. Oh, nawala yung nginig. Yan, oh. Meron pa, sir. Sakit po.
Wala pa po.
May karoon pa konti yan. Babalikan ko.
Sakit po, sir?
Hindi.
Yan. Nanginginig na naman. Sabi ko, sir, pag masakit. Wow, sarap. Kala ko wala.
Palas na, no?
Tingnan ko lang. <laughs>
Konting ano lang.
Cut agad.
Purol din naman eh, matalas.
Pero alam niyo po ba pag mapurol yun po yung mas masakit?
Kasi minsan paghugot ng gano'n.
Sa hugot okay lang siya, sir. Pero yung ganito, pag mapurol ang gamit mo, gaganitoin mo. Parang kakainin niya eh, didikit eh.
Kumbaga parang hindi na nakukuha.